Hello po mga kabayan, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, ah, pag-usapan po natin ang mainit na usapin po sa paghihiwalay po ng Mindanao sa Pilipinas. Umpisahan na po natin at nang mabigyan natin agad ng komento mga katambay. Ito po, set up ko na po.
Kapwa tinutulan ng Department of Justice at Philippine National Police ang mga panawagang secession o paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Ayon sa D O J, labag sa prinsipyo ng Democratic Society ang secession alinsunod sa Article two, Section two ng Konstitusyon. Bilang principal law agency ng ehekutibo, nananatili umanong committed ang D O J sa pangangalaga ng soberanya ng Pilipinas. Ayon naman kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior, hindi maaaring uh, mabaliwala ang maraming buhay at dugo na isakripisyo para sa kapayapaan ng Mindanao at posibleng magresulta umano ng gulo ang paghihiwalay dito. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
I'm very confident that the P N P is uh, one hundred percent na ayaw na at uh, isa ang tututol at gagawin ng lahat ng paraan at uh, ipaglalaban ng ating bansa ay uh, stand united at uh, uh, will be firm na papanatilihin uh, ang uh, what is embodied in the Constitution uh, as defined uh, na territory natin ay we will keep that.
Ayun po mga katambay, ah, narinig naman po natin ang pahayag ng mga tumututol sa ating pamahalaan, lalo po ang, ang ating uh, general sa P N P na si General Benjamin uh, Acorda Junior at kasama na rin po ang D O J mga katambay. Bakit po ba nagkaroon ng issue, balik tanaw po natin, na ang Mindanao eh pinupus na po mahiwalay? Uh, unang-una po sa pangunguna po ng ating uh, mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ang kanya pong kaalyado na uh, ang dating speaker na si, I think, Pantaleon Alvarez, something like that. Eh, sa pananaw po kasi ni Pangulong Duterte, eh, sa haba-haba ng panahon at kahit na siya'y nanunungkulan, eh, talagang ang Mindanao, eh, napabayaan po talaga ng, uh, ng ating pamahalaan. Kahit po nung mga kauna-unahan pa ng mga leader ng ating bansa, eh, hindi talaga nabigyan ng sapat na isandaang porsyento na ma-develop ang buong bansang Pilipinas. Maliban lang po talaga sa Luzon, lalo ang Metro Manila, di po ba? Kaya Nakapag-iisip po ang lalo ang ating Pangulong Duterte na panahon na, lalo sa nangyayari sa panahon natin, sa politika, di po ba? Maglingkod ka ng tapat at iayos mo ang gobyerno natin, ang magiging kapalit pa ng paglilingkod ni Pangulong Duterte sa ating bansa ng anim na taon, ang isinusukli po nila ngayon dahil sila po di umano ang nakapwesto. Ano po ang sinusukli sa ating Pangulo? Di po ba? Papasukin yung mga banyaga na lilitis sa kanya na hindi naman talaga tama sa pananaw ni Kamanong dahil unang-una umiiral ang justice system sa ating bansa. Di po ba mga katambay? Ang ating lahat ng korte sa Pilipinas ay nagpapangsyon. At ang isa pa, wala naman sinasampa sila na kaso about doon sa ikinaso nila sa I C C, di po ba? Kaya po dyan po talaga, talaga si Pangulong Duterte eh, nag-isip na mas maganda pang hiwalay ang Mindanao. Di po ba? Lalo nga ang pagiging pamumulitika sa ating bansa ay sobra-sobra na. Sa laki ng problema ng ating bansa, ang iniintindi po ng ating mga nasa gobyerno ngayon, eh, puro Duterte na lang po araw-araw at isa pa yung kanilang ipinupus na P I sa Kongreso at Senado. Pero yung malaking problema ng bansa ngayon, meron na pong pumasok. Meron po naging malaking problema ang Mindanao, lalo po yung Davao del Norte, di po ba? Nung pumasok po ang balita, mga ilang oras lang po, nangangailangan na po ng malaking tulong ang Mindanao del Norte. Ang Davao, Davao del Norte po. Saka po yung mga kala, ka, kalapit uh, lalawigan ng suporta ng national po. Pero, ang iniintindi ng ating gobyerno, number one priority, pabagsakin ang mga Duterte. Di po ba? Saka, ano po ang sinasabi ng general at ng D O J na mababalewala ang sakripisyo ang, ng ating mga pinaglaban para maging malayang bansa ang ating bansa? At hindi po pwede na hiwalay ang Mindanao, di po ba? Ang tanong ni Kamanong, lahat po ba ng desisyon ng pagbabago at lalong-lalo na nagugustuhan ng majority ng mga taga-Mindanao, eh maibuklod po ang kanilang rehiyon na isang independent na bansa na nakahiwalay sa Pilipinas? Sino po ba ang magdedesisyon doon, mga katambay? Tanong lang po ni Kamanong. Ang magdedesisyon po ba ron eh, Kongreso, D O J, P N P General? Yun po ba? Hindi po ba dapat tanungin doon ang mamamayang Pilipino? Di po ba? Bakit ang laman ng balita eh puro po sila ang against? Di po ba usapin po ng bansa yan? Ah, tanong po ni Kamanong, di po ba ang isang bansa eh nabubuo po na isang, isang buong mamamayang katulad ng Pilipinas? Hindi po ang tao sa Pilipinas ang magpapatakbo lang ng lahat ng magiging desisyon ng bansa. Eh, Kongreso, Senado, Pangulo, tapos itong D O J, and National P N P Chief. Sila lang po ba ang pag nagsalita sila sa media na pipigilan nila at hindi nila gusto, eh yun na po ba ang dapat mangyari? Mga katambay, nasaan na po yung pagiging demokrasya natin bilang isang bansa? Di po ba? At yun ay kalayaan ni Pangulong Duterte. Ngayon, kung siya sa tingin ni Kamanong, eh kakatigan po siya ng mamamayang Pilipino na mabuklod po ang Mindanao. Eh sa tingin po ni Kamanong, eh wala pong magagawa. Di po ba? Ang mga sinasabi sa balita na mga ito, na mga kap-, kapita-pitagan nating mga nanunungkulan sa gobyerno, di po ba mga katambay? Mas may power pa po sa tingin ni Kamanong, powerful po ang boses ng masa ng Pilipino, ang mamamayan, di po ba? Tayo po, mga bilang mga Pilipino, mga mamamayan ang magdidesisyon, di po ba? Saka yung sakripisyo ng Mindanao na sinasabi ng mga lingkod bayan natin na nagsasalita, di po ba? Yung general, yung sakripisyo po ng taga Mindanao, sila po ang gumawa ng kabayanihan noong mga panahon na sinasabi nila. Hindi ang mga taga Luzon nung pan sinasakop ang ating bansa, may sariling, may sariling bayani na talagang sila'y nakipaglaban. Di po ba? Ang history ng Pilipinas, di po ba? Hindi ang mga taga-Luzon lang po ang talagang nagsakripisyo para ibangon ang ating bansa. Di po ba? Saka hindi naman po mawawala yon sa tingin ni Kamanong, hindi mawawala yung history ng Pilipinas at Mindanao. Hindi mawawala yon. Nakatatak po sa ating mga puso't isipan na po yon. Ang tingin ni Kamanong, kaya hindi po sila papayag na mahiwalay ang Mindanao. Kasi napakalaking pera ang mawawala po sa kaban ng yaman ng Luzon pag nahiwalay ang Mindanao. Napakaraming pera na pumapasok ang Mindanao sa Luzon. Yan po ang talagang iiwasan nila na mangyari, na mahiwalay ang Mindanao sa Luzon dahil sa kabang, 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 kabang pera na ipapasok nito sa gobyerno na sila, sila ang magpapatakbo at gagawa ng kanilang extra, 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 extraordinary na budget sa kani-kanilang mga departamento, di po ba? Lalo Kongreso, Senate, at ang ating Pangulo. Ang lalaki ng budget, di po ba? Ah, yan po ang pananaw ni Kamanong. Kaya po mga kababayan, inilalayo lang po nila yung issue eh, di po ba? Wala namang masyadong matinding usapin dyan sa paghihiwalay ng Mindanao. Kasi yan po eh usapin ng buong Pilipinas, di po ba? Ang issue po na malaki, napakagaling po mag-twist ng ating uh, media. Yung issue kay Pangulong Marcos, bigla na lang nila tinut- nawawala na, tinutwist na nila. Di po ba? Dinadala na nila rito sa mga issue na ito na parang ito'y problema na ng bansa. Napakalaki ng problema ng bansa. Di po ba? Para lang mapa, mapatanggal yung malaking issue na binabato kay Pangulong Marcos, di po ba? About sa droga. Wala na. Biglang-bigla. Di po ba? <laughs> Nawala na. <laughs> Natabunan na. <laughs> Natabunan na. Ganun po ka-powerful ang mga Duterte na wala naman po sa pwesto at hindi nakaposisyon ang dating Pangulong Duterte. Pero talagang hindi nila tinatantanan hanggang sa darating pa ang mga araw sa balita na talagang aarestuhin na ang Pangulong Duterte din. Di ba? Pag-usapan po natin sa isang pagkakataon po yan na may issue po na talagang tinututukan nila ang Pangulong Duterte, mapabagsak nga po. Parang napakalaking tinik sa kanila ang Pangulong Duterte dito po sa administrasyon na kasalukuyan na ating pamahalaan, mga katambay. Sa kabila ng ginawa ng Pangulo, Pangulong Duterte, na pabanguhin at makabalik sa pwesto ang mga Marcos. Ito ngayon ang naihita ng isang matandang Duterte sa pamahalaan ng Marcos sa kabila ng ginawa niyang paninindigan na mailibing sa libingan ng mga bayani ang napakatagal na hindi mailibing-libing na si Pangulong Marcos Senior Nang maupo ang taga Mindanao, umpisa pa lang ng kanyang panunungkulan, yun agad ang ginawa niya aksyon, ipalibing ang Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng bayani. Di po ba? At nakabalik ang mga Marcos, di po ba? Bumango ang pangalan sa pamamagitan ng Duterte, ni Sara, di po ba? Uniteam. Yan. Ngayon, ano ginagawa nila ngayon? Di ba? Idawit sa I C C rin, di ba? Lahat sila.
Tabunan na lahat ang ginawa. Ang binabato sa mga Duterte ngayon, puro hindi na maganda. Pero yung mga ginawa ng mga Duterte, wala na. Nabaliwala na po sa administrasyon natin ngayon. Ni hindi na natin marinig na pagpapasalamat sa ginawa ng dating Pangulong Duterte sa Pilipinas ng anim na taon. Nawala na po lahat. Di ba ba? <laughs> Yun lang po mga katambay. Sinagot lang po natin ang talagang mga department natin na talagang pati sila, eh, talagang tumututol, pati ang ating general na si Benjamin Acorda Junior, talagang hindi sila papayag na mahiwalay Mindanao. Hindi natin alam kung ano ang meron sa Mindanao at uh, hindi nila ma mabitaw-bitawan, di po ba mga tambay? Baka yung sinabi ni Kamanong noong, noong una na malaking pera nga, di po ba? Malaking pera. <laughs> Pag nawala ang Mindanao, di po ba? <laughs> Muli po, mga katambay, si Katambay Manong po, si si Katambay, uh, nakalimutan ko na, Makabayan, <laughs> si Kamanong. <laughs> Nag-iiwan po ng isang uh, mapayapang uh, bansa. Uh, tayo po'y tiis-tiis, makakaraos po tayo. Kaya natin to, Pilipinas, laban lang po. Ingatan nawa po tayo, mga kabayan. Maraming salamat po. Bye-bye.